Wala pang pinakang katig. Ayan ang mga hunters, ang kayarian niya. Ayan. Ayan yung palikpik niya. Ayan. Magandang magandang hapon sa inyo lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga hunters. Papakita ko ngayon yung ginagawa kong bangka mga hunters para pang-vlog natin sa laot. Ayan mga hunters, oh, ito. Ayan, may pamalong na ito. Ayan. Tapos ito, tinan yung pagkayari ko mga hunters. Ayan. City yan mga hunters. Ayan. Ayan, city yan pagkakabit niyan. Tapos ito di palikpik mga hunters. 24 ang taas. Tapos yung ilalim dito sa gitna 24 dito. Tapos may kasama tayong sa 24, 20 na lang at 18 na lang mga hunters. Tapos mayroon tayong palikpik na dus-dus dito mga hunters. Ayan, 20. Tapos may dus tayo ritong nakausling palikpik mga hunters. Tapos dito naman mga hunters, yung taas. Yung taas naman natin dito ay nasa 3 feet. 3 feet mga hunters yung lapad natin sa taas. Ito mga hunters, may may takip sa taas. Kubertado yan mga hunters. Ayan. Ito di palikpik to mga hunters. Ayan na yung kayarian yan. Ngayon magpa-plywood na kami mga hunters. Ayan, ganyan ang pagkayari ko. Ngayon mga hunters, first time ko lang gumawa ng di palikpik, pero dating ginagawa ko yung mga yung mga dikasko. Yung may baol, mga hunters, alam niyo yan, di ba? Ito, walang baol. Ito kinuha ko lang mga hunters sa mga nakikita ko na di palikpik. Ngayon susubukan natin ito mga hunters. Mga hunters, ito. Magbabaol na tayo ng plywood. Kita ba kayo? Ayan, magkakanal muna tayo. Magkakanal ka.
Ayan, oh. Ayan, pantay na siya dito mga hunters, oh. Ito. Okay. Ayan. Para pag nag-ano ka rito, pantay na dito, nakabaon. Ayan. Mga hunters, may plywood na sa gitna. Ayan, oh. Papunta na kami. Hunters, ayan na yung bangka. Ayan na siya. Ayan. 24 ang ilalim natin. Tapos yung taas, 24 yung taas. Ayan. Ayan. Taas niya 24. Ayan. Ang haba naman nito ay 8 meters. Ayan guys, oh. Pinuputol-putol na yung ano natin, yung palikpik mga hunters. Ayan mga hunters. Ayan, 2 feet. Ayan, first time namin gumawa nito mga hunters kasi dati ginagawa namin mga ano, mga di baol, yung may kasko sa ilalim. Ngayon, ayan na siya, bali ilang ano to. Isa, ayan. 1 2 3 4. Tapos panlima, ito nang mahaba niya mga hunters. Tapos yung kadugtong niya doon. Ayan, papatong na rin natin mga hunters dyan para matibay. Shout out nga pala dyan kay Pare Joey at kay Pare Unyo, saan man sulok ng mundo. Salamat sa pagsusuporta sa aking mga vlog, saan man sulok ng mundo. At shout out nga pala kay Freddy Puntanilla at sa kanyang pamilya. At ganoon din sa aking mga kakilala dyan, saan man sulok ng mundo, sa inyong lahat. Kapatid, pinsan, anak, lahat. Shout out sa inyo lahat dyan. At sa mga walang sawang nanonood sa ating mga vlog, maraming maraming thank you sa inyong lahat. Ayan. Ayan na mga hunters, tinatabas ko na yung pinakandulo.
Ayan o, mga hunters, oh. Tabas na, oh. Oh, ayan na.
Mga hunters, ayan na yung bangka natin. Oh. Payari na. Ayan, may palikpik na mga hunters. Ayan ang mga hunters. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ito tatanggalin na natin mga hunters. Itong yung pinakang nakasingit niya. Ayan oh. Ito. Ayan. Tapos lalagyan natin ng epoxy yan. Ayan na siya mga hunters. Oh. Ito mga hunters, kita niyo. Ayan na. Ayan mga hunters oh. Ayan. Mga hunters. Ayan. Hunters, kung magandang tumakbo pag naibaba na. Ayan mga hunters.
So, wrap pa lang. Yan yung forma niya mga hunters. Ayan. Diba? Ayan, may palikpik din yan mga hunters sa bandang dulo. Sariling design na natin yan mga hunters. Ayan. Design na lang natin yan sarili. Ayan mga hunters, minamasilyahan na. Ayan o. Ayan, minamasilyahan na yan mga hunters. Ayan o. Okay lang kahit magastos sa epoxy.
Kailangan kung ano kayo ng epoxy, maglalagay ka ng reducer.
Kahit magastos sa epoxy, okay lang. Kailangan may reducer kayo para may panghalo. Ayan mga hunters.
Para hindi ka tigas.
Para hindi kagad tumigas. You know. Mga hunters, namasilya na natin yung ano. Namasilya na natin yung likod. Ayan. Guys, bayawak. Ang bait oh. Yung guys, yung bayawak ko. Ang bait.
Ano ba?
Ayan na mga hunters. Pinipinturahan na natin yan mga hunters. Ayan o. O, punta doon sa dulo. Tapos harap ka dito pag ano. Ayan, medyo masilan yan mga hunters. Oh. So guys, malapit na matapos yung bangka na pamblog natin. Ayan. Pipintura na tayo mga hunters. Ayan mga hunters, tapos ng bangka natin. Ayan mga hunters.